Tubig dito, lumabas tumaas. Pero yung malaki ang tubig, tingnan mo yung inano yung
Matagal nang naninirahan sa Barangay Happy Homes, Baguio City si Elmo, pero kada araw malaking hamon ang sumasalubong sa kanya.
Bagyo, di magkakota, sila una na nakipag-asawa dito sila sa atin nakatira.
Imbes kasi na sariwang hangin, mabahong amoy mula sa ilog sa tabi ng kanilang tahanan ang malalanghap.
Sobra yung, sobra ang amoy kapag uh, umagang umaga. Yun, ma, na, naaamoy mo yung siguro galing sa kasiles yun, mga septic tank, o kaya yung galing sa slaughter nung ano nila. Kaya sobra ang amoy dito. Lalo kung hindi umuulan, sobra sa umaga.
Dahil dito, pati ang kalusugan ni Elmo at kanyang pamilya ay apektado.
Yun nga ang problema eh, sa, sa ilog na dito eh. Ako nga eh, nagka-sinus ako noon. Kaya wala na lang ibang lilipatan, kaya yun lang. Titiisin lang ang amoy ng <laughs> ilog. <laughs> Titiisin lang eh, walang ano eh. <laughs> Walang puntahan eh.
Sa paglobo ng populasyon sa lungsod ng Baguio, pangunahing problema ngayon ang polusyon sa mga ilog. Bagamat mayroong sewage treatment plant ang lungsod, hindi na nito kayang saluhin lahat ang maruruming tubig mula sa mga kabahayan, establishmento at mga imburnal.
Ayon sa pag-aaral, ninety-five percent ng wastewater generation natin ng mga households dito sa buong Baguio ay nauuwi o napupunta sa mga canals, sa mga rivers, sa mga sa land, sa drainages without treatment. Only five percent yung actual ngayon na napupunta sa ating S T P para sa treatment. At yung five percent pa na yon ay hindi pa nakakapasa doon sa water quality standards ngayon ng D E N R.
Sa ngayon, eight thousand six hundred cubic meters kada araw o labing apat na porsyento lamang ng kabuuang maruming tubig ang naproproseso ng kasalukuyang sewage treatment plant. Kaya naman matagal ng planong solusyon dito ay i-rehabilitate ang pasilidad. Katunayan, ang pondong gagamitin dito ay kasama sa multi-billion Baguio Resilient City Tourism Project.
Sa current na pan natin, sa current na feasibility study natin is nasa thirty-five, yung base loan is nasa thirty-five, uh, uh, thirty-five million, uh, dollars, no? So that's around two point nine billion pesos, okay? two point nine billion pesos. Uh, tatlong aspeto yon. Number one is yung, uh, infrastructure mismo, yung rehabilitation ng ating, uh, S T P. Pangalawa, yung mga sewer lines natin. And pangalawa is yung tourism productivity. Kasi ito ay nakaangkla sa, sa tourism, uh, project ng, uh, Department of Tourism.
Ang bagong pasilidad na itatayo ay kaya magproseso ng twelve thousand cubic meters na wastewater kada araw. Bahagi rin nito ang pag-aayos at pagpapalawak ng anim na kilometrong sewer line para maidagdag ang five thousand seven hundred na bagong koneksyon.
Kapag natapos ito, inaasang hindi lang mababawasan ang polusyon sa Balili River, kundi mabibigyan rin ng mas malinis at mas ligtas na kapaligiran para sa mga residente. Pero nitong Hulyo, sinita ng Environmental Management Bureau Cordillera ang pamahalaang lungsod dahil bigo nitong masolusyonan ang polusyon sa Balili River. Ayon kay E M B Cordillera Regional Director Jean Borromeo, nananatiling mataas ang coliform level o dami ng dumi sa tubig ng Balili River at pinag-iisipan na nitong magpataw ng multa sa pamahalaang lungsod bilang paglabag sa Republic Act Number nine two seven five o ang Philippine Clean Water Act of two thousand four. Kaya tanong tuloy ng karamihan, kailan ba maisasakatuparan ang rehabilitasyon? Ayon sa S E P M O, inaasikaso na nila ang pagpapatayo nito pero wala pang katiyakan daw kung kailan sisimulan ang proyekto.
Yung solution ngayon na pinu-, na, gina, na meron tayo, yun yung mga pending ngayon sa ating mga sa ating uh, City Council. Uh, well, uh, sa side naman ng ating uh, executive uh, branch, no? So yung mga eh, technical studies, mga financial studies to to build the project ay nagawa na natin. Nagawa naman na natin and sinabit nga natin ito sa sa NEDA, sinabit na natin ito sa TIEZA, and yung mga ibang mga document na kailanganin nila para makumpleto natin ba, para maaprubahan itong proyekto na ito. Yun yung sinabit po natin sa City Council for their, uh, further uh, action.
Dagdag pa ng E M B sa pamahalaang lungsod, posibleng umabot ng higit twenty-five thousand pesos hanggang kalahating milyong piso ang posibleng ipataw nilang multa kada araw hanggang masolusyonan ang polusyon sa ilog. Ron Maranan, R N G News.
Nakikita dito sila